Yo! Welcome back mga kabarangay! At today's vlog, update ko lang kayo sa ating sangguniang barangay uniform. Kasi excited na talaga ako masuot ng uniform na ito. Ang ganda-ganda kasi, kaya dyan lang kayo, watch lang kayo. Thank you sa inyong mga support at salamat sa lahat ng mga Balileño sa buong mundo na nagbibigay ng magandang comment. Ay, super! Nakakataba ng mga puso.
Opo, yung Balele po yung diretso, tas malaki po dito sa ilalim. Opo, tatak lang po, print. Ere pong action responsible. Are po, nakadirect. Ito pong action responsible team, naka-arko po siya sa likod. Hindi po sa kulay white. Opo, edi medyo liliit-liitan na lang po. Gawa po yung nakaraan po namin na t-shirt. Yung t-shirt po namin nung eleksyon, nakagayon po. Kasi hindi ko nadala ang sample eh. Tapos po dun sa pinakailalim po, Barangay Balele. Opo. Yung barangay po na word, maliit lang po siya na nakaslant bago po yung mismong word na Balele. Dinala na po namin kung ilan-ilan po yung may mga designation. Kung ilan po yung sa barangay tanod. Po? Opo, lahat po may designation. Pero ano po, may mga bilang po kung ilan po yung barangay tanod, ilan yung barangay councilor, yung barangay chairperson po ang isa lang. Tapos nandito na rin po yung mga sizes.
Tapos na ho yun?
Opo.
Oo, binubuo na.
Ayun po. Yung na lang pong designation yung hahanapin. Kung anong size po sa designation.
January? Ay, hindi mo magagawa sa pagpiprint lang, hindi kaya. Oo.
Ayun lamang po.
Pintura yan.
Ayan na guys, at tunay na nakaka-excite talaga yung paggawa ng uniform natin guys. Ayan no, ganda-ganda. At syempre, kailangan makuha natin ng footage at coverage yung mga gumagawa nito. Ayan, shoutout kay ate. Ano pangalan mo ate?
Olive po.
Olive, ayan, dito sa Garments. Ano nga Olive? Vermont's Garments, ayan. Located at Payapa, Malvar, Batangas, ayan. Ayan, ginagawa na rin ni ate sa pangalawang sewer. Ate, ano pangalan mo? Shoutout?
Rita po.
Lita, ayan. Lita.
Rita.
Deka?
Ri.
Rita.
Ka.
Rica. Ay, para si Rica, Rica Peralejo. Ayan. Artista ka na, day. Yes. At dito tayo kay ate na nagko-continue pa rin. Ate, anong pangalan mo? Shout out.
Ay, Pilipina na lang po.
Pilipina. Yan, Pinay na Pinay. Pilipina, Pinay na Pinay. At kay ating abala sa paggagawa ng ano, anong pangalan mo?
Josephine Ramos.
Aya, aba, kamag-anak pala ito ni ex-president Ramos, tara, ng beauty.
Kaya ko niyo yun.
Yan. So, ginagawa na si ating representative ni Madam. Ano pangalan ni ate?
Miss Alona po.
Ay, Miss Alona Alonso. Ayan. Artista Alona Alegre. At syempre, hindi kumpleto ang ating pagpapagawa kung wala ang ating Nalin ng Barangay Information Officer. Kaya si Miss Nalin, yung mga nagtatanong, nasaan si Miss Nalin? Ayan na si Miss Nalin. On the spot na busy-busy sa kanyang pag-i-inform kung anong design ng ating mga uniform. Of course, with Tito Aji Leyba. Ayan.
Bakit saan ang councilors natin?
With the Mr. Leo, Konsehal Leo Canovas, and Mr.
Dapat XL ba kay...
Ding Almendras nasa labas.
Sino ba po yung XL? Tatlo. Dapat tatlo lang din yung large.
Hindi kasi ang
Binubuo na ang ating uniform.
kaya ang ginawa lang ang
Ang ganda kaya ng tela nito. Una ko napansin talaga dito sa Vermont's Garments, ang gaganda ng tela nila, guys. Promise, kaya yung mga gusto mo pagawa ng uniform, dito lang kayo makipag-ugnayan sa Vermont's Garments. Ang gaganda ng mga tela nila, guys. Malamig sa katawan kahit makapal yung tela. Super lamig. At syempre si ate, hindi pa nakakapalo sa ating account at sa ating YouTube channel. Ayan, kaya tinanong niya ako. Ayan. Salamat kay Miss Rica Peralejo. Ayan. Naging artista ka pa this time. Ayan. Hop. Kita nyo naman kung gaano pinupulo din ni ate yung tahi. Ay. Kitang-kita nyo sa screen kung papaano niya pinupulido yung tahi. Talagang pag dito tahi sa Vermont's Garments, nakakasigurado kayo ng magandang quality ng tahi. Ayan. With the edger and everything, with their juki machines and everything. At lahat sila ay sasalubong sa inyo ng may mas maliwanag ng ngiti at sasabihin, hi! Welcome to Vermont's Garments. Ayan, at your service. O, diba? So hanggang dito na lamang ang update sa ating uniform, guys. And thank you so much for working, ay, for watching rather. For watching, not working. Sila palang gumagawa, hindi tayo. Ayan. Thank you, thank you. Ayan, dumating pa yung isang late na sewer. Shout out din kay ate. Anong pangalan?
Ma'am.
Melody, ayan, ayan. Parang music, melody. Hop, ayan na po. Ang final design ng ating pinaprocess na po ni Miss Nalin. Ang final design ng ating t-shirt, logo, and designation ng bawat miyembro. Yeah, medium ako, sir.
Eh, di, ano ka po kayo?
Yan si Mr. Ding Almendras also. Thank you so much for watching and thank you so much mga kabaleleño for your support. Maraming maraming salamat sa inyo lahat sa panonood ng ating mga vlogs at updating sa ating mga pinagkakaabalahan at ang ating mga trabaho sa barangay. Okay? So, have a nice day, guys, and thank you so much for watching.
Ano ka kay Kap?